Hello guys. Kaya po guys, di ako karon guys sa among garden garden. Naghimo ko ngari og nagkuan ko ngari. Nag ako siyang gi tan-aw ngari kay lagmi na kayo na mga bunga. Dai, kuhaon ko niya. Ani. Daghan na kani siya ngari guys. Mga tanom na mo diri ah. Ari. Apa guys oh. Ah. Tapos tawa. Apa guys? Oh, diba? Dagko na kayong tanom. Dagko kayong bunga guys. Oh, tawa di ba? Tapos na pa. Dira guys. Lagmi kayo mga kuan ba, mga tambok to ba kayo mga kuan guys. Lagmi kayo. Panguhaon ta niyo niya. Kay himuon ta niya gulay kay lami kay ni sustansya, di ba? Ba? Okay. Diara guys, eh, mga bag-o ni namo mga tanom. Kasi nakaila niyo kani. Kasi nakaila ninyo da. Sino nakakilala dito? Diba, taba no? Ito yung maganda naming tanim dito guys kasi kahit hindi namin nilalagyan ng pataba, talagang mabubuhay siya kasi matataba yung lupa dito eh. Tingnan mo dito. Ito pa oh. Sili. Tingnan nyo guys. Yun, dito ako kumukuha guys ng mga ano, ng mga dinadala ko dun sa bahay para gagawin naming ulam ba. Eh, ito, last week pala, last month pa lang namin to tinanim oh. Pero tingnan yung bunga oh. Siksik liglig. Dami. Daming bunga nito guys. Ganda na nito. Sarap yata to guys eh. Tingnan nyo. Itong sili namin dito, hindi siya masyadong maano guys, hindi siya masyadong manghang. Manamis-tamis siya. Tingnan nyo, kainin ko ha. Tamis. Sakto lang yung ano niya, anghang guys. Ito. Ha? Masarap guys. <clears throat> Ang ano na, ang sili namin dito guys, eh medyo pang babae. Kasi kahit damihan mo pa siya ng ano, lagay, yung anghang niya, hindi talaga siya masyadong masakit sa lalamunan. Maganda. Medyo manamis-tamis at saka citrusy yung lasa niya guys. Kakaiba to. Walang halong chemical guys. Puro walang pataba. Talagang nature lang yung nagpapataba sa kanya. Kagaya nito guys oh. Ito. Ang daming bunga, di ba? Hitik sa bunga yung mga ano natin. Yung Sili natin. Ganda. Medyo manamis-tamis pa rin. Yung variety namin dito ng sili guys. Eh, maganda talaga siya sa ano. Lalo-lalo na lagyan mo ng ano, suka. O kaya may ginamos kayo. Sino mo nakakaalam dyan sa mga ginamos, mga bisdak? Sarap. Lagyan mo ng kalamansi. Nako, mapapalaban ka talaga. Maganda guys. Ito, hitik sa bunga. Tingnan mo. Mamaya, kukunin ko to mamaya. Ito, yung tanim namin guys. Nung siguro mga 1 month na to. Eh, wala masyado kami ginagawa dito. Eh, yung tanim-tanim lang talaga namin dito guys. Eh, hindi naman talaga ano, as in na kukuha talaga kami at mabibinta, kundi pang konsumo lang namin kung wala kaming makain dito. Tingnan mo yung mga dahon guys. Ang tataba. Makikita niyo, hitik din yan. Ito. Mamaya kukunin ko to mamaya. Yan, ito. At saka ito isa sa variety namin dito guys, oh. Yan. Sili din to. Ito, tingnan mo. Ganda, di ba? Ibang variety din to guys. Ang sili na to. Ito siya. Ito. Yung alagbati namin dito. Nung isang araw, kinuhanan ko to, yung nagluto ako ka ng ano, nagluto kamo ako ng lauoy. Tuwang-tuwa yung partner ko guys. Iba na sa presko pa talaga yung kinakain nyo, healthy pa. Wala talagang fertilizer to. Ito, tingnan nyo. Hitik sa bunga yung mga sili namin dito. Hayaan nyo guys, sa susunod kong video, hindi lang halaman yung ipapakita ko dito, mga alaga namin. Pag makauwi ako guys, pakikita ko sa inyo yung totoong bukid at buhay ng bukid talaga. Dito, ito lang yung mga ano namin, ito lang yung mga tanim-tanim namin dito sa paligid-ligid lang. Eh kung wala na kaming masyadong makukuha at wala na kaming pera, eh, ito, napakasarap, maganda sa kalusugan. Wala ka nang aantayin pa, wala ka nang ibang hahanapin pa, nutritious to eh. Healthy. Ito yung kailangan ng katawan natin guys, di ba? Ito, ito, kita nyo. Ang tataba. Mamaya, kukuha ako mamaya dito para, siyempre, lagay natin, magluto ako ng lauoy mamaya. Ah, sige. Ito guys, oh. Lalaki, di ba? Ito yung maganda mamaya. Tsaka sa sunod na linggo, may plano kami dito na ito.
May manok kami dito na inaalagaan. Siyempre masarap yun. Anuhin natin. Gagawin natin yun ng ano, nilagang manok. Sarap yun. Ito din guys, oh, nakakaalam ito. Ito yung tanglad na ano namin dito. Tanim din. Tingnan nyo. Ito, sili din, di ba? Oh, ngayon guys, mukha yata ano tayo sa sunod na lang natin na video. Medyo may gagawin pa ako mamaya maya. Eh, bye bye guys. Oh, please subscribe my YouTube channel. Suportahan niyo ako guys. Marami pa akong video na i-upload. Bye bye.